Good morning mga kabakyard and welcome po ulit sa ating backyard. Ngayon po yung gagawin po natin is magpupurga po tayo sa ating mga alagang mga manok kasi po sila po ay nasa papasok na po ng 1 month old. Ito po kasi mahigit na to 1 month old, so nakapurga na tayo unang purga. Ngayon naman po ay pupurgahin natin sila ulit, no? At kung makikita nyo, ayan, pinapakain ko muna sila kung saan nagkakagulo sila sa pagkain. Sinadya ko talaga to na pagutumin sila para kung sa ganun marami sila makain. At syempre, tinanggal na natin yung mga water bottle nila. Ito. Tinanggal ko na. Ito, wala na ring laman yung mga ano nila, lalagyan ng tubig. Para sa ganun ay hindi sila makakainom ng tubig. At para pag magpurga tayo ay halos maubos nila yung pag-inom ng tubig. Okay po. Okay mga kabakyard, ito yung mga nasa baba ko na manok. Against the light yata tayo dyan ah. So pinakawalan ko yung mga pabo at saka yung ibang manok. Ito mga kabakyard yung sekreto kung paano tayo magpurga ng ating mga manok. Una-una ay papakainin natin sila. Tapos yung mga lalagyan nila ng tubig is inimti natin. Lalagyan natin to after 30 minutes pagkatapos nilang kumain para sa ganun ay talagang uhaw na uhaw sila at mauubos nila yung tubig na may pamurga, no? Same lahat ito, 1 month old, pupurgahin na natin yan. Iba dyan is 3 weeks old, so pwedeng pwede na natin purgahin yan. Tinanggal din natin yung tubig. Ito naman yung ating Brahma is 1 month old, pupurgahin din natin to. Nakaseparate yung ating pupurgahin, kaya yung tubig walang laman. At ito pa mga kabakyard yung isa sa mga pupurgahin natin, no? Yan, silky chicken natin dito. Bali lahat dito ay female, yung mga male na doon sa kabila. At yung water bottle may tubig, tinanggal natin para sa ganun ay uhaw na uhaw sila. Ito naman yung mga dares pa na ibang mga sisiw ko dyan. Ayan, merong mga newly hatched dyan, minix ko kasi wala po akong brooder. At bali tatanggalin naman natin yung medyo malalaki na dyan, no? So ayan mga kabakyard yung ano natin. Ito na naman, pure male na silky chicken na pupurgahin din natin. Bali ito pupurgahin natin. Ito po ay 2 months old. Ito na naman po ay papasok sa 3 months old. So same yung gamitin natin pamurga is yung sinasabi natin na bastonero. Okay po. Bali mga kabakyard, ito yung gagamitin natin pamurga. Gawa ng Excellent Bastonero Plus. Yan.
10 grams per kilograms of water. So, ibig sabihin nito ay 10 grams bawat isang kilong tubig. Dahil ito po ay 15 gram, so bali 1.5 na tubig at isang pack nito yung pagtimpla natin, no? Kasi yung 1 kilo of water, equivalent po yan ng 1 liter. Yan. 20 pesos lang po yung bastonero. Ayan. Pwedeng pwede pa po ito sa mga sisiw, pulet at saka sa mga tandang pag water base na pamurga. Ayan. Ayan sila, nagkakagulo na po yung ating mga manok dito para sa pagpurga natin sa kanila mamaya. Yan yung mga rabbit ko nakatunganga. Kasi katatapos na nila kumain ng feeds, so mamayang hapon naman sila kakain ng mga damo. Ito pa mga kabakyard yung pupurgahin natin. Ayan. Lahat yan. Siguro madami to. Madami tayong pupurgahin. Kasi biglang dami yung ating mga sisiw ngayon dito sa ating backyard. At kahit marami tayong naibentang mga sisiw na mga silky chicken, patuloy pa rin po yung pag pisa dun sa ating incubator. At ngayon po ay matindi yung init. Ayan. Init yan mga kabakyard kung ano. Buti lang dito sa akin yung kahoy is malilim. Ayan, malilim yung kahoy dito. Kaya hindi masyadong maramdam dito yung init. Kumbaga ay fresh pa rin yung dito naramdaman ng aking mga alagang manok. Oh, ayan mga kabakyard yung pinakawala natin, no? Ayan. Ayan sila. Pati yung dalawang pabo. Kasi tinanggal natin yung partner ng ating Orpington na mix. Nilagyan ko dun ng frizzle. Okay? Ayun mga kabakyard, no? After 30 minutes, pagkatapos nilang kumain, balikan natin para sila ay ipurga.
<clears throat> So, ayan mga kabakyard, nilagyan natin dyan ng pampurga. <clears throat> Umiinom na po sila at ito din mga kabakyard ay may pampurga din. Tingnan niyo yung tiyan nila, ho. Parang sasabog na sa sobrang busog. Tapos, ito din. Ayan. May pamurga din yung kanilang tubig. At ito pala mga kabakyard, ayan. <clears throat> Ayan. Ang gaganda nila mga kabakyard. So, after 30 minutes po bago natin pinainom ng pamurga na may tubig. At katulad yan, para po sila pa rin po ay magiging healthy at mabilis po ang kanilang paglaki, kailangan po nila ng purga at vitamins. Kung makikita niyo po yung dilaw na ito, dyan, yan po yung latak ng ginagamit ko na vitamins. Yung ginagamit ko po kasi na vitamins is <clears throat> Atobi. Complete po kasi yun ng vitamins and minerals. Ito din mga kabakyard, oh, ayan. So, ayan, umiinom sila kasi ubos na yung mga pagkain dyan after 30 minutes. Ito din. At saka, ayan din. Bali, hindi ko na to na i-video kanina sa paglagay ko ng mga pampapurga. Kasi nga po ay, ako lang pong isa yung nag-video dito. Wala po akong taga-video. Okay? Pati yan, nilagyan ko rin yan ng pampurga dyan para sila po ay mapurga lahat. Pati dito sa aking Brahma Chicks. Yan. So, ganun mga kabakyard, no? <clears throat> Kailangan po ng ating mga alagang manok yung purga para sila ay mabilis lumaki at sila po ay maging healthy in terms doon sa mga eternal parasite na makukuha nila. Kahit po sila po ay nasa loob ng kulungan, kailangan po natin silang purgahin at least pagkaedad po nila ng 1 month onward na po yan, 2 months, 3 months hanggang 4 months. Kahit po malaki pa po sila, pwede po natin silang purgahin para ma-sure po natin na wala silang bulate at mabilis silang lumaki. So ito po na tubig nito, hanggang mamayang hapon lang po ito. Pagkabukas po, papalitan na po natin ng normal na tubig, no? Yan po yung gagawin natin dito sa ating backyard. So hanggang hapon na pakain natin at maubos na, pagkabukas tanggalin na natin kasi expire na yan mga kabakyard. Okay?
So ayun mga kabakyard yung pagpurga sa ating mga alaga. Una-una po, pakainin natin sila. After 30 minutes, bago natin sila bigyan ng tubig, para sa ganon ay talagang makainom sila ng maraming tubig na may pamurga. Kahit po sa gamot, ganun po yung gagawin natin bago po tayo magpainom ng mga gamot. Ganun po. After 30 minutes, bago natin papainumin ng tubig na may pamurga. So ayan. Ayun yung mga malalakas uminom, yung mga silky natin. Ayan. Ito po kasi is 2 months old. No? 2 months old na pala to. Yan naman po ay 3 months old. So pagdating ng mga 5 to 6 months, 5.5 months or 6 months, magbi-breed na yan sila. So marami ulit tayo mga breeders dito. Bali, yung sinadya po natin na hindi na yan ibenta kasi malalaki na. At ito yung natira dito, puro lalaki. Siyempre yung mga lalaki, eh, gagawin na, katayin na lang natin yan. Okay? So ayun mga kabakyard, no? Yung bunga ng ganitong puno <laughs> ay nahuhulog yan. Yan po kasi ay rima. So mga bunga niya ay nahulog. Okay po mga kabakyard, so hanggang dito na lang po yung ating mga video. Oh, ubos na pala mga kabakyard yung tubig nila dyan. Konti kasi yung nilagay ko dyan. At hindi ko kasi, mamayang hapon kasi dadagdagan ko pa yung tubig nila dyan na ano. So bali nilagay ko kanina dito is kaunti lang. Ganyan. At naubos na nila. At lalagyan ko ulit niya mamayang hapon, magpakain ako. Okay mga kabakyard, hanggang dito na lang po yung ating video ngayon about sa pagpurga ng ating mga alagang manok. Okay po mga kabakyard, hanggang sa huli po.